Madalas bang hiramin ang iyong mga kagamitan? O kaya naman ikaw ay madalas na magpahiram ng mga kagamitan na iyong pagmamay-ari? Narito ang mga iilang mga dahilan kung bakit hindi mo dapat ipahiram ang mga kagamitan na ito. Dahil hindi lamang ito maghahatid ng mga mikrobyo sa ating katawan, bagkus ito rin ay maghahatid ng bad luck sa ating buhay. Narito ang limang kagamitan na dapat mong iwasan na ipahiram o hiramin kahit kanino man.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Ang unang bagay na dapat mong hindi dapat ipahiram o hiramin, ito ay ang damit. Alam mo bang sinasabing sagrado ang ating damit? Kapag ikaw ay hihiram, siguraduhin lamang na ito ay nalabhan na. At kung ikaw naman ay magpapahiram, siguraduhin din na dapat nalabhan mo na ang damit na ito. Dahil kung hindi mo ito nalabhan at ito ay iyong ipinahiram sa iba, ito ay maghahantong sa isang bad luck sa iyong buhay. Ito ay sinasabing ipinapasa mo sa iba ang swerte. Dahil ang pagsusuot natin ng damit ay isa itong sagrado, kailangan labhan nating mabuti ito bago natin ito ipahiram sa ibang tao. Ang pangalawang dapat mong iwasang ipahiram, ito ay ang ballpen. Sinasabing ang ballpen ay meron itong good karma, kung kaya't hindi dapat natin isinishare ang ating good karma sa iba, kaya iwasan mo ang gawain na ito. Ang pangatlong dapat mong iwasan, ito ay ang pagpapahiram o hiramin ang iyong sapatos. Sinasabing ang sapatos ay isang sagradong gamit kung saan hinahanap natin ang destinasyon ng ating buhay at dito rin nakalaan ang ating tadhana. Kaya iiwasan natin ang magpahiram ng sapatos. Ang pagpapahiram ng sapatos ay nagpapahiwatig na ipinapasa mo ang swerte mo sa ibang tao. At ang paghihiram din ng sapatos, tumatanggap ka ng isang bad luck na nanggagaling sa ibang tao dahil hindi natin alam kung ito ay may bitbit na negatibo sa kanilang buhay at ito ay maipapasa sa iyo. Ang pang-apat na dapat mong iwasan na ipahiram o hiramin, ito ay ang panyo. Ang panyo ay sumisimbolo ng sagradong gamit. Sumisimbolo ito ng pagluha, kalungkutan o kasiyahan. Kung kayo ay nagpapahiram ng panyo, ibig sabihin ipinapasa nyo sa iba ang pagluha o pagdurusa. At kung ikaw naman ay hihiram ng panyo o tatanggap ng panyo, ibig sabihin nito, sinasalo mo ang mga pagluha o sakripisyo ng ibang tao.
At ang panglimang dapat mong iwasan na hiramin o ipahiram, ito ay ang relo or wall clock. Ang relo ay sumisimbolo ng ating buhay o takbo ng ating panahon. Meron itong daladalang negative or positive energy. Alam mo bang base sa mga eksperto ang pagpapahiram ng relo or wall clock, sumisimbolo ito ng pagkalugi o pagkawala ng trabaho o negosyo, kaya iiwasan mo ang mga bagay na ito. At yan ang mga bagay na dapat mong iwasan na hiramin o ipahiram ng mga kagamitan dahil maghahantong ito sa samot-saring kamalasan sa iyong buhay. Yung video po ay ibabahagi ko sa inyo ngayon ang pinaka-epektibong pampaswerte kung kayo po ay nagnenegosyo or meron kayong mga tindahan. Ito po ay epektibong nagpaparami ng benta. Kung kayo po ay nahihirapan sa pagpapadami ng benta at tubo, ganun din guys, gawin nyo po ito para makaakit kayo ng maraming benta at kaperahan sa inyong tindahan. Gamit lamang po guys ang plastic na spray bottle, kailangan po ninyo ng ganito guys, or kahit malaki pa po dito, mas mabuti kung medyo malaki pa po. At lalagyan po natin ito ng tubig na may asin. So bago ko po nilagay yung tubig dito guys na may asin, nilagay ko po muna ito sa isang tabo at tinunaw ko po muna yung asin sa tubig kasi bawal po siyang dito po papatunawin kasi po magbabara po yung mga buo-buong asin dito sa tube ng ating spray bottle. So kung tutunaw po kayo ng asin guys, pwede nyo po itong itunaw sa baso o kaya naman sa tabo kung kayo po ay merong mga lalagyan na mapagtutunawan ng asin. At kapag tunaw na po yung asin sa tubig, pwede nyo na pong isalin dito sa spray bottle. So yan po yung ginawa ko guys, kung kaya't makikita nyo, wala po siyang laman na asin sa loob kasi tunaw na po siya. So ngayon guys, kailangan din natin dito ng dalawang crystals na tinatawag na Tiger's Eye at Green Aventurine. Ang dalawang crystals pong ito guys ang nagbigay swerte sa aming negosyo. Hindi lamang po ito sa negosyo, kundi pangkalahatan na kaperahan. Kung kayo po guys ay naghahangad na maparami ang inyong pera, kailangan nyo pong ilagay itong dalawang kristal sa loob ng spray bottle natin. Ang bisa po ng Tiger's Eye is money magnet at protection din po ito sa lahat ng krisis ng ating pinansyal na mangyayari sa ating negosyo or kaperahan. Kumukontra po ito sa lahat ng mangyayaring negatibo sa ating pinansyal. At ito rin pong isa guys is Green Aventurine Stone for Money. Original crystals po ito guys, galing pa po ito sa bansang South Africa. Stone for Money po ito guys, malakas po itong maka-attract ng maraming kaperahan.
So ito pong dalawa guys ay magtutulungan para makamagnet ng kaperahan. So ngayon guys, ilalagay po natin ito sa loob ng spray bottle. Subalit guys, bago nyo po ito ilalagay sa spray bottle, siguraduhin lamang guys na hugasan nyong mabuti ang dalawang crystals bago nyo po ilagay dito sa spray bottle. So ngayon guys, ilalagay na po natin dito sa spray bottle. Ganyan lang po ang ilalagay nyo. So maa-absorb niya po dyan guys yung tubig na may asin. Kasi po yung asin nagpapalakas po yan ng vibrational energy. So kung saan kapag in-spray po natin ito sa ating mga tindahan o kaya sa negosyo natin, spray po natin sa ating entrance door o kaya naman sa bintana o sa ating mga grocery. Spray po natin ito or malapit sa ating mga kahera or pinagbebentahan. Ganyan po ang gawin nyo, spray-spray nyo lang po ito. O kaya naman po guys sa inyong bahay, mag-spray po kayo nito sa loob ng inyong tahanan para makaakit ng maraming kaperahan at swerte. So ganyan lamang po guys ang inyong gagawin at kapag naubos na po yung tubig, magre-refill naman po kayo katulad ng inyong ginawa. So kung nais nyo po guys magkaroon ng dalawang crystals na ito na nilalagay sa spray bottle, ito po guys is available sa aming Shopee store o kaya direct order sa amin. 500 pesos lamang po ang dalawang ito guys. So hindi na po kayo lugi kasi lifetime nyo na po itong magagamit at habang buhay nyo na po itong magagamit na pampaswerte, pwede nyo pa pong ipamana sa inyong mga anak. So 500 pesos lamang po kung nais nyo mag-order. Pwede po kayong tumawag or mag-text sa aming cellphone number na 0910-025-7566. So spray nyo na po ito guys sa inyong bahay o sa inyong negosyo para makaakit ng maraming kaperahan at swerte. Maraming salamat guys at hanggang dito na lamang.